Hello mga beshi! Ayan, update ko lang kayo sa life ko lately dahil ang tahimik na ng buhay ng beshi ninyo. So ayan, uwing-uwi na nga po ang beshi ninyo dahil halatang kaping-kape na po yan. O, di ba? So, ang tahimik ko na sa social media, no, na so naisip ko makapag-vlog nga. Ayan, bago nga po umuwi, kailangan nating i-check na maayos ang lahat, lalong-lalo na yung mga saksakan ng kuryente. Yan nga po palang kurtina ay tinanggal ko na yung tali para bukas pagdating po ng mga bata, ay ano na sila, hindi na sila mainitan. Sila po kasi yung rason kung bakit ako napa-order ng kurtinang yan. Dahil last week po, awang-awa ako sa kanila. Sobrang init po ng parteng yan, nasinaga na po talaga mga mukha nila and hindi sila makapag-concentrate sa kanilang pag-aaral. So, umorder agad ako. Bumili ako ng ano, curtain rod. Mura lang yata, parang nasa ah, three hundred plus ang isa. Bumili akong dalawa and then umorder ako ng three in one na kurtinang yan sa online. Ayan, medyo in total, ayan, bumigat-bigat na sa bulsa. Kaya lang ganun talaga mga beshi, pag teacher ka no, sa public, uh, hindi maiwasan na humugot ka ng sarili mong pera para sa classroom. Yan po talaga ang realidad as public teacher para maging maaliwalas ang iyong classroom. So gusto ko rin po kasi eh, maaliwalas talaga para yung utak ko din ay hindi magulo. Tsaka pabor ako dun sa ano, tanggal, tanggalin yung mga nakadikit sa wall. Kasi sa totoo lang, pag sobrang dami din nakadikit sa wall, masakit din po siya sa mata. Ganyan lang ang gusto ko, yung aesthetic lang, parang feeling ko ang kalma ng buhay, ganyan. O, diba? O, ang ganda-ganda ng classroom ko mga beshi, diba? Ang dami ko pang kailangan dyan. Kaya lang, unti-unti lang kasi nakakabutas po talaga siya ng bulsa. Ayan, para sa mga estudyante yan. O, diba? Satisfied naman ako. Tara, kape!